Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Dito pala, mga boss, sa bago nating unit na ire-renovate, mga boss. Dito rin to sa Garden Villas. Ayan, nakapag-start na pala tayo dito, mga boss, kahapon. Lahat pala ng tropa, mga boss, is nandito ngayon kasi nga nililipat natin tong CHB natin tsaka yung mga bakal natin doon sa side na yon. Kasi nga itong nangyari dito kasi, mga boss, is itong katabing unit na itong i-renovate natin na unit, mga boss, is turnover na rin pala to mga boss. Kaya kailangan natin itong linisin muna itong sa may part na itong kabilang bahay. Kasi nga iti turnover daw ni DDC itong unit na to, kaya kailangan maklear to. Kaya itong mga hollow blocks na yun, mga boss, is nililipat muna natin dito kung saan natin pwedeng ilagay. Yung mga materyales pala natin dito, mga boss, ayan, nung Saturday lang rin to natapos na i-deliver. Ayan yung mga bakal natin doon. Kompleto na naman tong mga gagamitin natin dito sa mga poste natin. Tsaka yung sa attic area natin, mga boss, na gagawin. Meron na rin pala tayo, sinabay na rin natin yung mga tubular na gagamitin dyan. Kasi nga, mga boss, ang gagawin natin, yung mga pamporma natin, mga boss, ayun, tubular na lang din yung gagamitin natin para at least is makales din tayo sa mga materyales, mga boss. Kaya yung mga pinadeliver natin, mga boss, na materyales natin, itong coco lumber is konti lang to mga boss. Bali ito is pang support lang natin kasi nga ang gagamitin na nating pamporma is yung tubular na. May pinulik na rin tayo dito, tapos yung semento natin. Tapos yung mga poste pala natin dito, mga boss, ayan. Ayan, may mga parilya na tayo dito sa lahat ng magiging pundasyon natin, mga boss. Ayan, kompleto na rin yung mga parilya natin. Ayun, hanggang dito, mga boss. Tsaka yung poste natin doon, ayan, nakompleto na natin yung parilya. Bali ngayong araw, mga boss, is baka makapagbuhos tayo na itong mga pundasyon natin. Dito na rin yung mga bakal ng magiging poste natin, mga boss. Ayan. Ayan, yung ginamit pala natin dito, mga boss, na bakal natin is 12 mm. 6 na 12 mm. Tapos yung stirrup natin na ginamit, yung anilyo, is 10 mm pa rin. Kaya ito yung bakal na ginamit natin dito, 12 mm na 6 na piraso. Ito kasi, mga boss, itong unit na to, mga boss, ang gagamitin natin dito sa second floor na flooring natin is light materials. Ayan, sa mga nakakasubaybay, mga boss, ang gagamitin natin dito is yung channel bar, tubular, tsaka yung cement board. Katulad nung lagi natin ginagamit sa attic area dito, mga boss, sa Garden Villas. Yan yung gagamitin natin paikot dyan na flooring natin. Kaya light materials na yung gagamitin natin. Kaya yung poste natin is 12 mm yung ginamit natin. Karoon lang tayo ng slab dito, mga boss, dito sa part na to, which is yung toilet area natin. Ayan, magkakaroon kasi tayo ng toilet dito sa second floor. Kaya yung Yung part ng toilet area lang yung i-slab natin mga boss. Pero yung pundasyon natin dito mga boss, ayan, yung pundasyon na hukay natin ng mga poste natin, standard height pa rin to mga boss. Standard yung sukat natin, 1 meter by 1 meter yung laki ng hukay natin. Tapos yung lalim ng hukay natin mga boss is 1 meter pa rin. Ayun, standard pa rin yung laki ng magiging pundasyon natin mga boss. Kahit hindi slab yung gagawin natin. The same pa rin nung dati mga boss. Ayan. Lagi natin ginagawa, lalagay tayo ng graba dito sa pagpapatungan nitong parilya natin. Ayan, meron tayong mga graba dyan. Ayan, tapos may ano yan mga boss, gagamit pa rin tayo dito ng concrete spacer mga boss. Ito siya mga boss, ayan, nakapag gawa na pala tayo. Ayan. Ayan, ganito yung gagamitin natin mga boss na concrete spacer. Ayan, ginawa natin. Ano to mga boss? D4 na PVC pipe. Ayan, gumawa tayo nito. Tapos yung taas nito mga boss is 3 inches. Ayan, D4 na PVC tapos 3 inches. Tapos nilubugan natin ng alambre para yun itatali natin dun sa may mga bakal natin. Ayan, ulitin na lang natin mga boss. Ha. Ayan, napaka-importante yan, yung concrete spacer natin para nga lagi nating sinasabi, para yung bakal natin mga boss is nasa loob ng magiging concrete cover natin mga boss. Kumbaga yung pundasyon natin, yung bakal natin is nasa gitna nung buhos natin. Ayun, para yung bakal natin mga boss is hindi siya kalawangin. Ayun, doon kasi nag-i-start yung nasisira yung bakal natin, yung kinakain ng kalawang, yung mga bakal. Once na wala sa standard yung concrete cover ng mga bakal natin, doon nag-i-start yung kalawang hanggang sa maubos yung bakal natin mga boss. Pag naubos yung bakal natin mga boss, ayan, doon ay hihina yung mga pundasyon natin. Kaya sa pundasyon pa lang mga boss is napaka-importante na nasa standard yung pag-assemble ng mga pundasyon natin mga boss. Kahit sa mga poste ng bakal natin mga boss, ayan, may mga standard na sukat para dun sa mga concrete cover ng mga poste natin, biga, tsaka itong mga parilya natin mga boss, yung mga pundasyon natin. Ayan, dito naman mga boss sa kabilang unit na ginagawa natin. Ito palang pintura natin dito sa labas is tapos na pala tayo dito mga boss magpintura. Ang kulang na lang natin mga boss is yung canopy natin. Ayan, gold yung magiging kulay kasi niyang canopy na yan mga boss, yung dalawa na yan. Kaso wala pa tayong pintura para dyan. Kaya yun na lang yung kulang dito sa part na to. Pero ito mga boss is okay na. Yan, ito puti, wash yung mga poste natin tsaka biga is dark gray yung poste tsaka biga natin. Tapos itong wall natin is light gray. Ayan, dito nga pala natin mga boss ilalagay yung wall cladding natin sa loob. Okay, sa may part na to. Tapos yung dito naman mga boss, yung sa toilet pala natin dito sa existing na toilet natin, ayun, nandiyan na pala yung tiles natin kasi nga last time is nagkulang yung tiles natin. Nakabili na pala tayo mga boss. Yan, nakakompletohin na rin natin to. Tapos yung dito sa may laundry area mga boss, ayan, tinatiles na rin pala natin. Ayan, almost zero na lang din mga boss yung kulang natin. Aluminum kitchen cabinet natin mga boss is nandito na rin pala. Ayan, ito pala yung kitchen cabinet natin. Dinala na nung mga mag-i-install. Ayan, yung gumawa rin pala nito mga boss nung fixed glass natin, tsaka yung window, tsaka tong sliding door natin is sila rin yung gumawa nitong kitchen cabinet natin. Ayan, ano mga boss yan, hanging cabinet tsaka yung sa baba na cabinet, kompleto na rin to. Ito mga boss is inassemble nila dun sa shop nila. Bali dinala dito ng naka-assemble na, ipipix na lang nila yan dito. Ayan. Yeah. Dito naman mga boss sa second floor, etong ayan, yung partition nga natin dito. Ayan, lalagyan na rin pala natin to mga boss ng cement board. Hard cement board na lang yung kulang natin. Tapos yung dito mga boss, dito sa may master shower natin mga boss. Install na rin natin yung mga accessories natin dito mga boss. Yung shower head natin, ayan nga, last time itong salamin tsaka itong lababo. Ayan, strip light na lang yung hinihintay natin dito mga boss. Ayan, yung strip light natin para magkaroon ng ilaw to. Yung dito sa may toilet bowl natin, ayan, dito sa area na to, na-install na rin pala natin tong small lavatory natin. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, ang cute na itong lavatory natin. Ayan, bagay din dito mga boss sa maliliit na area na ganito. Ayan oh. Cute na lavatory. Ayan, okay na rin tayo dito. Linis na lang rin yung gagawin natin dito sa area na to.
Naitayo na pala natin mga boss yung lahat ng poste natin. Ayan. Yung poste natin dito, tsaka dito. Ayan. Paikot dito mga boss. Nalagyan na natin ng poste. Ayan, hanggang doon. Ayan, bubuhusan na pala natin ito mga boss. Itong pundasyon natin. Ayan, the same pa rin nung dati mga boss. Ayan, may spacer tayo. Ayan, may spacer tayo na itong mga parilya natin para nakaangat yung parilya natin dun sa graba na binuhos natin mga boss. Ayan, lahat yan mga boss. Ayan, tapos naggamit lang pala tayo mga boss ng brace na tubular para itong poste talaga natin is pantay na pantay. Tsaka yun dito sa may part na to. Ayan. Ayan, bubuhusan pala na natin to ngayong araw mga boss, yung mga poste natin. Ayan mga boss, nabuhusan na pala natin lahat ng pundasyon natin dito mga boss sa kabilang unit na ginagawa natin mga boss. Ayan. Nabuhusan na natin yung lahat ng pundasyon natin hanggang dito siya sa mga boss. Sa likod. Ayan. Kumpleto na mga boss. Ayan. Bukas pala mga boss is ayan. Lalagyan pala natin mga boss to ng wall footing dito sa may ilalim. Paikot din yan mga boss hanggang dun sa kabila.